Kung nasasaktan ka dahil malayo ka sa pamilya mo, normal lang yan. Pero tandaan mo, hindi ka mahina. Pinili mo ang landas na ito dahil mahal mo sila at sapat na dahilan na yon para ipagmalaki mo ang sarili mo. I know, hindi talaga madaling mawalay sa pamilya at walang katumbas na sakit yung mga gabing mag-isa ka lang, yung mga tawag na bitin, yung mga pagkakataon na dapat kasama ka pero wala ka. Para lang mabigyan sila ng magandang kinabukasan, pinili mo magsakripisyo. At alam ko, hindi biro yung bigat na desisyon ng mga yun. At kung minsan nakakaramdam ka ng panghihina, ng tanong kung sulit ba lahat ng ginagawa mo, pero tandaan mo, bawat sakripisyo mo ay may kahulugan. Kaya kapag nararamdaman mo na pagod ka na, balikan mo lang ulit yung mga panahon kung bakit ka nagsimula sa mga pangarap na gusto mong tuparin para sa pamilya mo. Dahil ang hirap na nararamdaman mo ngayon ay magiging worth it pagdating ng panahon. And one day, ikukwento ka nila na may isang tao na nagsakripisyo at nagmahal at dahil doon, nagbago ang buhay nila. Kaya I'm so proud of you. Okay.